Hello po! Good afternoon po sa inyong lahat. Ngayon po magluluto ako ng munggo. Ngayon, pakukuluan muna natin siya hanggang sa lumambot. Mga 30 minutes. Pakuluan natin hanggang sa lumambot siya. Ayan ang munggo. Pakukuluan muna natin siya ng 30 minutes hanggang sa lumambot siya. Ayan, pakuluan muna natin siya hanggang sa lumambot. O, matigas pa yan, kaya hindi pa pwede. Tatakpan muna ulit natin siya. Pakuluan ng pakuluan hanggang sa lumambot. Konting baboy na yan, pakukuluan muna natin yan. Sasama natin yan sa gisa. Ito, maghihiwa tayo ng bawang. Ano ba yan? Tapos, hihiwain natin yung sibuyas. Ito ang sibuyas. Ito tayo maghiwa. Hiwa-hiwa lang tayo dito. Ay, naku. Dami. Hiwain natin ito. Ito ang gagamitin natin sa panggisa. Iisa pa lang, napapaiyak na ako sa sibuyas. Sakit sa mata. Ito na. Hiwain na natin siya. Hiwain natin ha. Yan. Tapos pag ganun. Ito pa isa. Yan. Hiwain natin hanggang sa masakit sa mata. Tapos ito, ilagay natin siya dito. Yan. Para yung kamatis naman ang hihiwain natin. Hiwain natin yung kamatis. Ito ang kamatis. Hiwain natin siya ng maliliit. Yan. Samahan natin siya. Uy, ang sakit sa mata ha. Madali lang pagluto ng munggo. Hiwain natin. Tapos itong tinapa, syempre pampalasa itong tinapa. Kailangan din natin to.
Tabi muna natin to. Kailangan natin itong tinapa. Lalagay natin sa isang lalagyan. Sa isang mangkok. Ito, lagay natin dito. Hihimayin natin. Isasama natin sa igigisa. Ay, himayin natin to. Yan, ganito, ganito. Kukunin lang natin yung laman. Yung mga tinik, tatanggalin. Tsaka yung balat. Kasi matigas yan eh. Matigas yung balat. Yung laman lang kukunin natin. Konti lang yan. Malasa na dyan sa munggo. Hindi na ako naglagay ng chicharon. Kasi okay na to. Tipid. Tipid sa ulam. Tanggalin natin yung mga balat. Ito, huwag na to. Yung mga laman lang. Hanggang sa matapos na natin. Tapos natin tong tinapa. Yan, tatanggalin natin yung laman. Kunin natin yung laman, tapos yung balat, tatapon na. Kasi matigas yan pag isinama. Ay, mali. Yan, sa paghihimay lang, matagal. Ayusin natin. Yan, tanggalin natin ito. Hanggang sa matapos natin yung paghihimay. Tapusin natin yan. Kukunin lang natin yung mga laman-laman niya. Yan, ito, katulad nito, laman yan. Lukpan natin yan. Ito. Ito, diba? Kunin natin to. Tapos, itatapon na natin yan. Mga balat.
Tapon natin yan. Hugas muna tayo ng kamay. Ito baka mabasa. Yan, eto na. Yan lang ang isasama natin sa gisa. Bawang, sibuyas, kamatis, tsaka yung baboy na nilaga ko, tapos pinirito, at tsaka tong tinapa. Yan lang. Tsaka yung huli natin ilalagay mga sangkap na gulay. Ngayon, mag-uumpisa na tayong maggisa ng munggo. Para ilagay pala doon sa munggo. Mag-igisa tayo ng bawang, sibuyas, kamatis, tapos ilalagay natin yung tinapa. Ito, ilalagay natin tinapa tsaka yung baboy. Yan, ngayon, sisimulan natin. Yan, simulan natin maggisa. Tapos, lalagay na natin yung sibuyas. Sibuyas. Sunod natin ang kamatis. Haluin muna natin. Madali lang magluto ng munggo. Yan, ganyan lang. Yan. Tapos, lagay natin ang kamatis. Lagay na natin ang kamatis. Ilalagay ng kamatis dyan. Lagay ng pagisa. Yan. Haluin natin bago ilalagay yung baboy. Dito na dito. Yan. Pagluto na yung kamatis, lagay na natin yung baboy. Yan, natin na. Lagay natin yung baboy. Parang nagtatalsik. Yan. Lagyan natin ang baboy. Tapos, lagyan natin yung tinapa. Yan yung baboy na, nilaga ko, tapos pinirito. Yan. Natin itong tinapa. Lulutuin natin yung tinapa na yun. Tapos, yan, haluin natin. Kailangan lutong-luto.
Ang lakas ng apoy. Teka, wait. Hinaan natin. Hinaan natin ang apoy. Baka masunog. Susunog na. Yan, halu-haluin lang natin hanggang sa maluto. Yan. Yan, titikman na natin. Kung tama lang. Kaya mainit. Okay na siya. Luto na. Kaya luto na ang munggo ko. Luto na. Okay na siya. Luto na yan.